Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Tapos, ang finding ng doktor, nagkaroon daw ako ng compartment syndrome.
Oh. Compartment syndrome. Tapos,
Tapos, binuksan dito yung ano ko, binti ko.
oh, ano po nangyari?
Para makakuha daw yung ano, yung dito, para lumabas daw yung nana sa ko.
Ah, papagalingin gamit ng malakas na dito sa oh.
Yung, oo. Tapos, pagkatatlong araw, biglang nabulong.
Wala na.
Oo. Tapos wala, ito na naman.
Tapos hindi kayo diabetic.
Sabi na ako, oo, pati. Tapos ngayon, ito na yung
Oo.
April 29, simula. Hanggang ngayon.
Na natin ha. Ay, lang. Pero pakri niya sa pagtago, sino magamalas tago pa ako. Ako ikit lang. So, anong gagawin? Anong gagawin? Nahuli ka makukulang pa. Ngayon. Anong gagawin mo ngayon? Pa-spray pa si sir. Tanggalin mo natin grabe dyan, dali. Pa-spray ka pang mangkukulam ka. Talsikan nga si ate, oh. Bilis! Wala akong may fountain na eh. Sasagot ka sa lahat ng tanong ko, ha? Naintindihan mo? Ha? Huwag ka na matatalsik laway. Sagot na ako na talsikan, ha? Oh, sige, sige, sige. Ano na sa Oh, bakit mo kinukulam yan? Nainggit ka nagagalit. Inggit? Ano kinainggitan mo dyan?
Magaling siya.
Magaling, magaling saan?
Magaling
Saan nga?
siya.
Naputol na pa. Puputulin ko rin paa mo ha. Lintik ka. Pabenta. Putol. Putol ka din. Ah, dalawa kami gamitin mo, lintik ka. Bilis. Maramdaman mo yung pinaggagawa mo ngayon, ha? Gusto mo, may bonus pa sa anak mo. Lagay din natin. Gusto mo? Ha? Mahal mo sa buhay, lalagay natin yan. Putol din. Hindi ka sasagot. Ay siya, lalagay ko. Lagay. Pabenta para sa mga mahal sa buhay. Itanglong ka. Sasagot ka lang, iligtas na tanay mo ngayon. Bilis, tanggalin mo lahat yan. Ako'y madali kausap. Gawa ko ano sinabi ko, tinutotoo ko. Intindihan mo. Pag sinabi ko ngayon utasin kita, utasin talaga kita. Pag sinabi ko hindi, sumusunod ka sa ganyan sinasabi ko, eh, di okay. Naintindihan mo? Ha? Tanggalin mo lahat yan. So, may gagaling yan. Pag hindi naman talaga gumaling yan, yung paglalagyan ka sa akin. Paano yan? Putol na yan, hindi natutubo yan. Eh, talagang puputulin ko talaga sa paa mo. Kasalanan mo naman, ano? Gusto mo, dalawahin na natin. Dalawahin na natin, walang yakay. Hindi rin siya. Sino kasama? Yung nagamit. Taga saan kayo, sir?
Ano, sir?
Samar ba? Doon ba kayo galing ngayon?
Okay.
Hindi na sila sir, hindi Samar pa ba niya? Hindi ka ba? Oh. Kasi nakarating kayo, kasi sana rin po usap. Sa trabaho yata, sir, magaling daw eh.
Sa
Ano ang trabaho niyo, sir? Pwede yung malaman.
dati o sa ano siya, hindi na siya sa oo.
Engineer? Loko ka. Engineer pa tinitira mo ah.
Wala lang, hindi na kita bubuhayin. Makakapamerwisyo ka pa ng ibang tao.
Tapos siya, ito po siya sa
Alam mo, marami nang dinali na. Tinatam na, kahit saan lang. Sa pag-video. Tinatam na.
Hindi na, hindi. Pagkita ka niya naman ito sa bang. Kaya alam niyo naman. Ano yung bawal ito?
Mamili ka, stick o daliri. Daliri na lang para sulit. Ano, may grande oh. Sir, balik. Sir, nakulang nga kayo. Barang pala. Yan ang dahilan, ba't naputol pa nyo? Pero kung ano yun, kung naagapan, mahabol pa sa amin namin.
Wala.
Kaso kung nabulok na, sir, talaga yan.
Ano, linis kasi kami hindi nakatulong.
Basta nabulok na sir, talaga, pambuko. Buti ito naagapan natin. Isa. Spanish bounce kayo?
Hmm?
Yan sir, okay na yan. Gagaling na kayo.
Ito yung inano ko ba, ano ko kung sa ating bato, sa kabil, bato ito yung binigay ko ano.
Ah, sige, tingnan natin. Baka mamaya kaya tinatamaan kayo kasi bagsak na kanina. Nung tinanong ko kami, nagising kayo na nasaktan. Possible kaliwa yun. Yan natin. Hit that. Hawakan niyo, hawakan. Hit that. Ngilig kayo, nahihilo, hindi naman. Okay.
Hindi ko natatanggalin.
Pwede niyo. Sir, part, di kayo hinarang. <laughs> Mahirangin yan. Ganun ba?
Hindi wala na ito, wala na work.
Apo Philip, sa baryo dumating,
Okay na?
Pag ano, pag halimbawa di na ako babalik kasi mas layo ko ano pa dito.
bitbit ang pag-asa, himala sa dilim.
Oo, ay ano ko, pinasala ko yun.
Hindi na nila.
Sa bawat hakbang,
Ganun naman yung ginagawa ko ngayon, dinadasal ko rin protection lang.
Pero halimbawa mag ano pa siya,
damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay
Balik lang kayo. Okay.
parang nakakalakad na ako.
magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang
Kalimutan ni Sir.
Hindi, normally talaga ito nawawala sa mga na ano ko na yung mga
bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.